Napansin ko nga si tatay dito ay may inaamoy na tinapay galing basurahan. So, pupuntahan natin at tutulungan, mga idol.
Hello, Tay. Good morning. Pwede ka namin makausap saglit?
Matagal ba?
Saglit lang po. Anong ginagawa nyo dyan?
Oh, sige. Ito, namumulot ako ng mga plastic.
Namumulot kayo ng mga pagkain?
Kasama na rin yun.
Hmm?
Kasama na.
Opo. Ah,
Plastic, kaya karton.
Taga saan po kayo, Tay?
Santo Niño.
Dito kayo nangangalakal. Nangunguha kayo ng basura. Si tatay po ay nangunguha ng basura dito at mga pagkain na pwede nang kainin. So may nakuha na siyang tinapay ito, guys. So ako pala si Marlon, Tay. Nagtitiktok ako. Yung kinikita ko is tinutulong ko. Bibigyan po kita ng grocery. Wala po kayong anak?
Pero malaki na.
Bakit po kayo pinabayaan dito?
Hindi naman. Hindi naman.
Alam ba nila, Tay, na nangangalakal ka, nangunguha ka ng basura?
Oo. Oo, alam.
Si tatay nangunguha ng makakain dito sa basurahan, mga idol. So buti, tay, nakita ka namin dito. Pwede pa yan. Baka mamaya may ano na to, tay, amag. So ito nakuha ni tatay sa basura. So ilan po anak nyo, tay?
Isa lang.
Nasaan na po siya ngayon?
Nandun sa kanila, sa bahay nila.
Ah, kasama mo sa bahay? Alam ba niya, tay, na nangangalakal ka?
Alam niya kasi kung alam niya na ano lang yung plastic tsaka mo, ayan, ganyan karton.
Makakain. Ilan taon na po kayo?
73.
73. Asawa niyo, tay, nasaan?
Ah, wala na.
Ah, nabalo na kayo.
Hindi, wala na.
So bibigyan kita, tayo, ng grocery para hindi ka na po manghalungkat dyan. Para makauwi ka na ngayong araw.
Oo, sige,
So ito yung karton na nakuha mo.
oo, tsaka plastic.
Magkano naman po ang kilo ng karton?
Oh, 5 piso.
5 piso. Sa tingin, ay, hindi pa aabot ng ano yan. Mga 2 kilo pa lang.
Ah, wala pa.
Wala pa.
Oo, isang kilo.
Kasi sobrang gaan ng karton.
Oo, tsaka, lalo yung plastic na mineral.
Oo. Sa mineral po, magkano naman po ang kilo niyan?
10 piso ang kilo noon.
10 piso. Naku, napakakonti pa niyan. Tay, kanina pa po ba kayo nangangalakal?
Siguro meron ng isang oras at kalahati.
Sana, tay, nasa bahay na lang kayo, hindi na kayo nangangalokal dyan. Nangangalakal. Si tatay nakakuha na ng tinapay dito sa basurahan.
Oo.
Yan na po yung kakainin niyo ngayong tanghali.
Yung pagka wala pang amoy.
Mm, kinakain nyo.
Kakain.
Bibigyan kita tayo ng grocery para makauwi ka na ngayon.
Sige, naku, maraming salamat.
Oo, ito, tay.
Yeah, maraming laman nito, Tay, ha, para sa inyo, para pang araw-araw nyo.
Ay, naku, maraming salamat.
Uuwi na po ba kayo?
Oo, uwi na ako. Meron na ako. Maraming salamat na lang.
Ano po masasabi nyo, Tay, sa ano natin, mga viewers?
Eh, ano lang po, kailangan ko ano eh.
Uwi na kayo, Tay. Baka
Oo, kailangan may trabaho para may pera, may makain.
Wala pa kayong gloves, Tay. Tapos nangangalungkat kayo dyan ng basura. Baka mamaya may mga ano yan dyan.
Ako, marami.
Madumi. Sanay na rin kayo manghalungkat ng basura, no? Uwi na kayo, Tay. Huwag kayo manghalungkat dyan. Salamat, Tay, ha. Bye-bye po.